Kinabukasan, ang isa pang nominadong si ALEC may ipinagtapat kay Jai.
Sabihin ako, Jai.
Ano?
Basta kung ano man mangyari, may tatlong bagay lang na gusto malaman mo.
Uy? Ano?
Una,
<laughs> Baliw ka, ano?
syempre, sorry dun sa nangyari dati. Hindi, totoo. Basta, alam mo na yun, sorry talaga.
Ah.
Tapos pangalawa, pinapasaya mo ako kahit iniiwasan mo ako.
Hindi kita pinapasaya. Clown ba ako?
Pinapasaya mo ako unintentionally eh.
Paano? Grabe, mukhang clown ako.
Ewan ko, pag nakikita kitang tumatawa, pag nakikita kita iniiwasan mo ako, yung parang nabubuang ka, natutuwa ako.
Oh, grabe!
Promise. Okay, yung pangatlo, sana, ewan ko, parang ano kasi, di ba, lahat nga tayo dito, magkaka-close, ganyan.
May things, Mm. Mm-mm.
Pero ano, parang ano, iba. Pag sa'yo, parang ano, <laughs> I find you special. Hindi ko alam bakit. Wala lang.
Lovesick, you know I'm trying not to get my mind sick of you, 'cause girl, I really wanna do it to you.